So, nandito kami ngayon guys sa labas ng uh, Northfield. Uh, inaantay namin yung uh, kasama namin. Kasama ko si Boss Louie.
Ayan na nga guys, at uh, papunta na kami ng D R T Bulacan. So malayo-layo pa ang aming lalakbayin. So habang uh, habang uh, maaga pa, at alas sais pa ng umaga, at kumain muna kami ng lugaw dito dahil uh, medyo mahaba pa yung aming biyahe. So pagkatapos namin kumain at dumiretso na kami guys sa aming pupuntahan. Medyo malayo-layo pa yung pupuntahan namin guys. So huminto na naman kami dito guys dahil uh, kinontak namin yung uh, pupuntahan namin na uh, Sibong at uh, yung uh, uh, pupuntahan namin na daan kung saan kami talaga pupunta dahil uh, medyo hindi pa nakapunta yung ibang mga ating mga kasama at ating mga tropa. So shout out!
Shout out, shout out!
Ayan na nga guys, at tuloy-tuloy na kami mag uh, ride dito dahil uh, uh, sa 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 uh, ay yung ride namin dito guys ay talagang uh, uh, napakalayo. So huminto naman kami dito guys dahil uh, yung tropa namin dito ay um, bumili ng at mainom na tubig at medyo malapit-lapit na kami dito guys. At uh, uh, dahil wala kaming dala ng uh, tubig dahil yung dala namin ay puro nakamotor. So ito na nga guys, at uh, yung tropa natin ay uh, bumili ng ating uh, tubig at ibang mga pwedeng makakain sa ating pupuntahan sa D R T at D R T Falls. So pupuntahan natin yon guys dahil hindi pa natin napuntahan yun guys. Shout out! Ayan. Um, yan na nga guys, at uh, naglakbay na naman kami dito guys sa aming pupuntahan, papuntang uh, D R T. At nakita nyo naman guys, at uh, naglakbay naman kami. So may nakita kayo at inaantay namin dito guys si uh, Engineer Galindo guys dahil uh, medyo malayo-layo pa yung uh, kanyang nasa hulihan siya. So yun nga guys, at na nakita nyo yung uh, arko. Sabi kasi ni Bong, uh, antayin namin siya sa arko. So nagtanong kami dito kung ito, ito nga ba yung arko na uh, pupunt na inaaantayan niya. So nagtanong kami dito kung talagang uh, Ito na yung uh, arko na uh, antay namin na si Bong dito sa kasama namin dito sa tropa. Sabi niya guys ay malayo pa daw yung uh, pupuntahan namin na D R T. So nag uh, nag-search naman kami para ma uh, talagang pupunta yung pupuntahan namin ay sigurado. So naglakbay na naman kami dito guys at uh, may nakita naman kaming arko dito at uh, nag-picture picture muna kami dito guys dahil medyo maraming uh, riders, maraming uh, turista na pumunta dito at uh, nagpa-picture sa uh, uh, ayan guys, at uh, maraming uh, turista na pumunta dito at uh, yan guys, at uh, nagpa-picture picture din kami dito, nag-video. At uh, hindi na rin kami nagtatagal guys, medyo malayo-layo yung pupuntahan namin at uh, yan guys, at uh, uh, umalis na rin kami guys at papunta na kami ng uh, aming pupuntahan. So ayan guys, at uh, medyo malayo-layo pa talaga yung uh, pupuntahan namin dahil uh, talagang bundok, uh, pinakailalim at uh, dami namin uh, pinagdaanan namin. So D R T yung uh, pupuntahan namin na na uh, falls. Tingnan natin guys kung uh, talagang uh, maganda yung falls doon guys. So bumiyahe na naman kami guys dahil uh, talagang napakalayo yung pupuntahan namin. Maraming mga nangyayari sa biyahe namin dahil uh, yung mga kasama namin medyo mabibilis yung tatakbo ng uh, kanilang mga motor. So na, minsan naiiwanan kami, minsan hindi kami nagkasabay-sabay. So medyo mabilis yung uh, hatak ng kanilang mga motor guys. So ayun na nga guys, at uh, malapit-lapit na kami guys at uh, malapit na kami sa uh, Sibong kasi guys, ay, ay yung tropa namin ay nag-aantay siya para sunduin kami para mas mas mamadali yung uh, puntahan namin dahil siya yung nakakaalam dito sa uh, Bulacan D R T. So ito na nga guys, dumating na kami dito at andito na nga si Bong na at na, nasundo na kami. Ayan, kita nyo, kita nyo guys yung naka-jacket na itim, yan yung driver namin na si Bong. Uh, yan guys, at uh, siya po yung mag-guide sa amin, siya po yung uh, uh, guide para mas mabilis yung uh, pupuntahan namin na D R T uh, Falls. So pupuntahan namin doon guys para mas mabilis kami at aalis na naman kami guys para mas madali yung pupuntahan namin at ma madali yung uh, pag uh, uh, pagpunta sa uh, falls na yon guys. So yan nga guys, at uh, location namin guys ay talagang uh, malayo pa yung aming pupuntahan. Ang dami pa namin madadaanan dito na mga lugar, barangay, kung ano-ano mang mga barangay dito dahil hindi namin alam kung uh, ano mga mga barangay dito guys. Medyo malayo talaga guys yung uh, pinuntahan namin guys. Dami namin mga pinagdaanan, ang dami ring mga turista na pinupunta. At dito guys, at dumating na kami sa Digos Hills. Ang sabi ni Bong at pumunta at umakyat daw muna kami dito sa Digos Hills dahil uh, marang, maganda daw dito at maganda magpalipad ng drone at magpicture picture. So uh, umalis na kami dito guys. Uh, paakyat na kami dito sa Digos Hills at titingnan natin kung anong uh, ma anong maganda dito sa Digos Hills guys. So ayun na nga guys, bumaba na kami dito sa Digos Hills at uh, ayan, nakita nyo naman yung likod ko guys, napakaganda ng ano sa panahon. Yung pag-video ko pala dyan guys ay uh, medyo masama ang panahon na hindi mainit, medyo makulimlim ang langit guys dahil uh, hindi nakisama yung uh, langit sa amin guys. Medyo hindi maganda yung ano, walang sikat na araw guys na makikita natin dito guys dahil talagang uh, uh, medyo madilim yung uh, kalangitan. So nga guys ay may uh, entrance dito bago ka makapasok. Ayan, nagbayad kami ng uh, fifty bawat isa. So ayan guys, guys ay uh, ay entrance lamang para makapasok doon sa uh, Digos Hills yung mga yung mga uh, riders, yung mga motor na talagang ay magagaling uh, uh, mag-rides. Ayun na guys. Tingnan natin guys at naalis kami dito guys. At yan, yan guys, at dumating na kami dito guys dahil eh, yung yung Digos Hills, makikita nyo dito sa baba guys, maraming mga pinya na pinagtataniman at dito rin dumadaan yung mga magagaling na mga motor na, na nagra-rides para umakyat dito sa taas at bangil talaga guys. Uh, kunting uh, simplang mo lang dyan, laglag ka da, talaga dito guys. So nakita nyo naman guys na malalim dito sa ang baba. Yung nakikita nyo na guys, iyan po yung motor na talagang uh, oh, nakita nyo dyan guys, oh, napakagaling guys, oh, akyat ah. Pero bangil yan guys, napakagaling oh. So yung mga motor na guys ay uh, eksperto na yan para umakyat dyan sa ang pinagra-rides ng mga oh, meron nga dito guys ay uh, umakyat, medyo nabitin siya sa pag-akyat yung uh, motor niyan, medyo hindi siya agad nakaakyat dahil eh, talagang uh, nabitin yung uh, akyat niya at uh, muntik na muntik pa siya na laglag. Yan nga guys, oh. Oh, muntik na muntik na talaga guys, kaya lang magaling ang ang pagbaba niya agad ng uh, kanyang uh, kama, ang paa para hindi siya gumulong papuntang baba. So napakagaling nila guys dahil uh, ang yan, isa pa dito guys, isa rin dito, oh, medyo hindi na rin siya nakaakyat guys. Ay bitin yata yung pagkapihit ng kanilang uh, motor. So yan guys, napakalalim talaga guys. Isang simplang mo lang dyan guys at laglag ka dyan sa baba. Napakabangil. So